Hello guys, uh, for today's vlog. Guys, uh, papakita ko ngayon guys yung, uh, yung resulta sa ginawa nating uh, dun sa incubator. Uh, papakita ko sa inyo yung resulta ng shish, uh, itlog na naghat sa ating incubator. Tapos ngayon guys, gawin natin guys is magtawag naman tayo ng mga uh, manok natin. Tara guys. Dali na! Hindi na sila excited guys. Kasi dali na. So ito na yung mga lemon sweater ko guys. Ah, dali, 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 dali. Shh, dili! Dili! Dili lagi! Dako kay ka. So, ito na sila guys. Oh, dire, dire, dire. Ara, dire, dire pa dool para dili mo labtan. So, ito na yung mga lemon sweater nga na inalagaan ko guys. Yung mga native chicken natin at saka yung si pula. Kung na-miss nyo si pula at saka si puti, nandun si puti. Ah, ikinulong ko muna kasi matagal na matagal na siyang may sipon. Kahit ano lang ginagawa ko dun guys para gumaling na yung sipon niya. Mawala na yung sipon na. Ngayon guys, ito na yung mga... Uy, ikaw ba? Ikaw, dali ka raragod. Na. Oh, dali. Dali, dali pa doon, layo diha. Dali. Dali, dali, dali. Ah, kana, na, na. So, ayan guys. At saka ito, dili lagi kadako. Kalagot mo. Dali, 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 dali ka. Si puti at saka si pula guys, hindi nyo nakikita ngayon kasi si pula naglimlim. Naglilimlim na si pula at saka si puti may sakit. Andun sa kulungan. Ilagay ko sa kulungan. Ito na yung lemon sweater ko guys at saka yung lagay ko sa incubator. Dire, dire na. Dire na. Dali na, dire.
Ito guys, meron ako ang meron akong breed na ano, pangsabong lemon sweater. Nandun pa sa loob guys. Pakita ko sa inyo yung resulta ng ano. Tara na, tara na. Dito na ta sa inyo hangkan kulungan. Dali na, dali na. Yan sila guys. Ayun, ito na yung ginawa natin sa ano. Nandun si nandun si Puti sa kulungan. Tatlo sila doon. Ah, sinipon kasi, may sipon. Dali na, dali na. Ngayon guys, ito yung ito yung mga nilagay ko sa aking incubator. Ito yung tinulungan at tinulungan ko nung nasa loob sila ng incubator nung maraming uh, mga anong tawag doon? Hulmigas. Ayan sila guys yung uh, ginawa kong experiment sa incubator na pinasukan ng maraming, anong tawag doon? Hulmigas sa Bisaya, sa Tagalog is langgam. Pinasukan ng maraming langgam guys.